Yan, nahirapan ka ba? Di mo abot?
Mm.
O sige, palit tayo. Yan o. Abot mo na ba? Hindi pa? Hindi pa? <laughs> Bakit? Tinanong lang kita sa gilid. Ang lalim pala ng swimming pool nila. Siguro, mas maganda kung dikit lang tayo. Kasi, baka kasi lumubog tayo eh. Dikit lang tayo. Okay na ba dito? <laughs> Bakit?
Sige lang po dyan, kaya ko naman.
Hindi, dapat nga, baka nga malunod ka, dapat dito lang tayo sa gilid. Ba't ka lumalayo? Oh, ba't ka lumalayo? Dito ka lang sa ano. Akala ko ba level up?
Sobrang level up na po.
Ano ba sa bang level up? <laughs> Ginusto mo to eh. Tinulak mo pa nga ako eh. Ibig sabihin, gusto mo talaga. Bakit? Nagbaon pa naman ako ng damit, tapos itulak mo lang pala ako dito. Ano?
Tara na, tara na, tara na.
Wait lang, di pa. Di, wait lang, di pa. Maano pa nga ako. Wait lang, di pa nga.
Tara na nga, mataas na. Go! Let's go!
Akala ko ba level up?